Mga karoro, swerte talaga. Ayan oh. Ang daming bote. Buti na lang dumaan ako rito. <laughs> Hey! Galing ito sa mga fisherman. Hindi na nila kinukuha yung mga bote. Tirayan na natin to. Alright! Oh, kunin ko yung mga bote. Sayang to. Jackpot tayo rito. No, mga karoro. Sayang to. Marami tayo ngayon ah. Whee! Ano? Hey! Walang marumi-marumi. Walang padiri-diri. Huwag ka mandidiri. May pera yung kinukuha natin. Ayan mga karoro. Pera yan. Pera to, hindi to ano. Hindi ka dapat pandiri, no? Hmm. Jackpot, no? Dami nito, no? Mamaya na tayo maghugas ng kamay. Hmm. At ako mandidiri, itira to. Alright. <laughs> Ito sa kabila, marami rin. Ito, madami. Tignan nyo. Mga kararo, ang dami nito. Ayan, oh. Talagang marami. Mga kararo, ang dami nito. Hmm. Hmm. Ang laman pa. Tapos natin yung laman. Tinatapon lang ito ng mga fisherman kasi. Tignan nyo ito yung mga tali, oh. Di ba? Sa Pinas, may gamit siya long line. Dito, tinatapon na lang nila. Sayang yung long line, no? Ito, oh, bote, oh. Hmm. Hmm. Puno. Tapos, iikot pa tayo sa town. Hindi na masama. Alright.
Yung mga karoro, jackpot tayo, oh. <laughs> Ayan o, tingnan nyo rito, oh. Mga tali ng pang long line. Natapon lang. Samantalang sa Pinas, di ba, ginagawa pa ng paraan yan. Dito, tinatapon lang yung long line, no? Baka may bote pa rito. Buti dumaan ako rito, mayroon pala. Wala na. Yan kasi hindi na nabebenta yan eh. <clears throat> Ayun na nga mga karoro. Punta tayo ngayon sa town. Hmm. Marami kagad tayo ha. Pupunta pa ako ng town. Tingnan natin kung ano mangyayari sa town. Dito minsan meron dito eh. Tingnan ko rito ah. Mga karo-karo. Ayan dito. Yung problema, mahirap pumasok sa loob. Ah, doon tayo sa labas. Sa town na lang tayo. Paano? Punta muna tayo ng town ha. At sumasalubong sa akin yung ilaw, hindi ko makita yung kalsada. Alright, let's go! Ayan, una. Forty. Kalsada kagad to ha. Alright. Na. Ikot lang tayo. Yun. Alright. <laughs> Tayo ulit. Ayan mga kabro. Meron dito. Ayan. Makakasok tayo. Sa. Ayan, dalawa oh. Dalawa. Right. Meron pa yan dito. Ayan oh. Dalawa. Alright. Ah, sige. Mamut na tayo ng mamut. At uh, hindi na tayo siguro natin. Gabi. Ano, ikot pa tayo dun. Marami pa yan. Let's go! Sa... Ah. Ikot tayo sa isa pa. Yan. <laughs> Yes! Alright. Ikot pa tayo. Yun sa mga kantuwi. Yun sa... Ibis na mata ko, no? Alright.
Ah. Ay, ah. Dilim. Dalawa. Aba, ang bilis na ng matayan. Meron talaga rito eh. Dalawa. Meron pa. Yes. Ah! Ikot-ikot lang tayo rito. Baka meron pa rito. Oh, sulit. Yes! Kailangan pa. Tapon natin. Ang araw, marami tayong nakuha. Halos magkakakalahating ano na. Kalahating dami niyan, no? Uh, uh, pag. Ano? Bababa na lang tayo. Isang ikot pa. Bababa na lang sa ano. Tayo, nakarami rin tayo. <laughs> So, ang oras ngayon ay three thirty yata. Kasi thirty minutes ako naglalakad eh. So, nakita niyo yung isa kong vlog. Kahapon namu-, namulot pala ako. May dala akong plastic. Akala ko di ako makakarami. Wala, plastic na puno. Hindi ko na na-vlog kasi ang lakas ng hangin. So, ngayon, mga kalaro, pababa na tayo. Para makauwi na tayo. Alright. Dalawa, nakuha ko sa basurahan. Alright. Ayos. Nabebenta to eh. O, diba? Sabi ko, pababa natin. Ayan. Ha? Ay, pauwi na. Hindi tayo na zero. Tayo zero. Alright. Yung mga kalaro. Ay, ayan ang bahay. Tayo hindi na zero. Hindi tayo na zero. Dami nito. Pwede na to. Yun. Uwi tayo. Kasi talagang ano, kanina, saka mga fisherman, tinatapon lang nila yung mga bote, no? Talagang yung mga ano ko, yung mga lubid, pang kitang. Sayang, no? Tinatapon lang nila yun. Tapon lang yun dito. Ang tayo sa akin yung mga fisherman, no? Talagang dito kasi pagkagamit, tapon na. Samantalang sa Pinas, hindi, no? Titingnan ko ito, baka meron dito.
Ay, meron mga kalaro. Saan meron dito eh. Tingin tayo. Ayan, gagamitin natin natin may mawagang ilaw. Wala. Hmm. O, paano mga kalaro? Tayo uwi na. Okay, medyo nagugutom na. Bukas, Friday. Marami to. O, paano? See you my next vlog ha. Salamat sa mga nanood. Ang dami nito. Nakajackpot tayo. Alright. Mga kalaro. <laughs> Hindi ako sa bahay. Ito yung napulot ko kahapon. Ito na. Eh, ito na natin. Uh, yan. Meron na naman ng isa. Ayan. Lagay na natin dito. Ito, bukas ko na yung pipilian. Para ano, marami-rami oh. Dami. Ito na yung bukas. So, natin. Alright. Paano mga kararo? Pagod ako. Pahinga. Tapos bukas pipilian ko lang yan. Kasi masyado ng ano, gabi. Hindi makita. Para makita nyo rin. See you soon tomorrow.
The next day.
Ayun na nga mga kararo. At ako'y papasok na. Mamaya ulit. Mangunguha tayo ulit. Ayan na yung bote natin. Ayan na. Nakadalawang garbage bag ko. Nasa gilid ko na kanina. Nakita ko. Paano ito. May pupunin naman tayo. Salin ko lang to. Puno to. Tingnan nyo. Alright. See you in my next vlog.